Ang mga pusa ay kilala sa kanilang grooming habits. Gamit ang kanilang mga dila, ngipin at paws ay nalilinisan nila ang kanilang mga sarili at napapanatili nila itong fresh and clean. Subalit, may mga pagkakataon na nangangailangan pa din sila ng tulong ng kanilang tagapag-alaga, gaya halimbawa kapag ang kanilang mga balahibo ay may mga nakakapit at nakadikit na delikadong kemikal o kaya naman may mga parasites sa kanilang balat. Mainam na tulungan sila ng kanilang mga tagapag-alaga sa paglilinis sa kanila para hindi sila mapahamak sa pag-ingest ng mga delikadong bagay na gaya nga ng aking mga nabanggit. Ngunit ang isang problema na maraming tagapag-alaga ay kung paano paliliguan o lilinisan ang kanilang mga alagang pusa. Kaya nga po sa video na ito ay bibigyan ko kayo ng mga tips na tiyak na makakatulong sa inyo na magpaligo sa inyong pusa nang hindi kayo nasasaktan at hindi nasistress ang inyong pusa. Trim the toenails. Ang mga kuko ng inyong pusa ay isa sa kanilang mga main defense. Kaya mapapansin nyo kapag nagagalit sila, kakalmutin nila ang sino man sa kanilang paligid na malapit sa kanila. Ang kanilang mga kalmot ay madali lang magdulot ng infection, kaya naman ang pag-trim sa kanilang mga kuko ang dapat pinakauna mong gawin bago mo paliguan ang iyong pusa. Brush. Ang mga pusa ay madalas mag-shed ng kanilang mga balahibo sa isang taon. At ito ay hindi maganda at mahihirapan ka din sa pagpapaligo sa kanya kapag ang kanyang mga balahibo ay buhol-buhol. Kaya mainam na i-brush mo muna ang kanilang balahibo ng dahan-dahan para matanggal ang mga loose fur bago mo siya paliguan. Right timing. Karamihan sa mga pusa ay ayaw sa tubig. Ang isang pusa na maraming energy ay malamang aayaw at pipiglas kapag sinubukan mo siyang paliguan. Kaya mainam na mag-set ka ng schedule na kung saan ang iyong pusa ay medyo pagod na at hindi na gaanong energetic para hindi siya pumiglas kapag paliliguan mo na siya. Water temperature. Gaya ng mga tao, ang mga pusa ay ayaw ng masyadong mainit o masyadong malamig na tubig pampaligo. Bukod dito, mainam kung maglagay o maghanda ka ng isang tuyong basahan sa sahig malapit sa kanya para hindi siya madulas kapag bigla siyang nagpanik. Pour over method. Malamang hindi gugustuhin ng pusa mo na lumublob agad sa tubig. Sa mga ganitong pagkakataon, mainam kung kumuha ka na lang ng tabo at ito ang ibuhos mo sa kanya ng dahan-dahan.
Cat shampoo. Mahalagang malaman mo na hindi ka dapat gumamit ng human shampoo para sa iyong pusa. Hindi kasi ito ligtas para sa kanila, lalo na kapag nadilaan nila ito at maaari din itong magdulot sa kanila ng sakit sa balat. Ang cat shampoo ay ang dapat na gamitin sa pagpapaligo sa kanila para mapanatili silang ligtas. Rinse well. Kapag nalagyan mo na ng shampoo ang iyong pusa, syempre dapat mo itong banlawan ng maigi. Clean the face. Kapag nakita mong kailangan din ng pusa mo na malinisan ang kanilang mga muka, huwag na huwag mong bubuhusan ng tubig ang mukha niya. Gumamit ka lang ng isang basang pamunas o towel at punasan mo ang kanyang muka. Drying. Ang isa sa mga pinakaimportanteng parte ng pagpapaligo sa isang pusa ay ang pagpapatuyo sa kanila. Dapat ay mapunasan at mapatuyo sila as quickly as possible gamit ang isang malaking tuwalya at ilagay sila sa isang kwarto o lugar na may katamtamang init hanggang sa matuyo sila. Kung sakali namang pumapayag naman ang iyong pusa, pwede kang gumamit ng hair dryer para mas mapabilis ang pagpapatuyo sa kanilang balahibo. Treat time. Kapag tapos mo na siyang paliguan, siguraduhin mong bibigyan mo siya ng reward. Treats, papuri at playtime ang ilan sa mga pwedeng makatulong sa iyong pusa upang matanggal ang kanyang stress dahil sa pagligo. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share at subscribe for more cat updates. At bisitahin nyo din po ang ating official Facebook page, Twitter at Instagram. I put the links in the description of this video. Bye!